Oh, good morning mga idol, ma'am sir. God bless you more all the time. Ito po tayo ngayon sa aking palayan. Ako po ay nag-spray ng pang-insecticide, tayangaw. Kumbaga sa Bicol, di ko alam ang ano ito sa Tagalog salita. Ayan po yung aking mga palay mga idol. Oh. Yan. Ito po yung nauna kong tanim. Napakaganda po niya mga idol. Alas 4:30 po nag-spray na ako. Medyo madilim pa pero kailangan kong gawin kasi <clears throat> tayo ay isang-isang ulirang ama. Yung aking wife ay nasa ibang lugar para makatulong sa akin sa paghanap buhay mga idol. Ayan po. Maghahatid pa ako ng aking mga anak sa school. Kailangan ko mag-sacrifice kahit medyo madilim-dilim pa. Ayan po yung aking palayan mga lods. Salamat po sa lahat ng mga nag-suporta sa akin, sa mga nakasurvive sa aking channel. Mabuhay po tayong lahat mga idol. And God bless you all the time. Good morning again. Ayan po. Titingnan nyo, napakaganda. Labas na po yung palay niya mga idol. Oh. Ayan po, ganda. Pag ganito mga palay mga idol, yung pagod mo sulit na. Ang hinihingi ko na lang sa ating Panginoon ay huwag naman tayong daanan ng masamang panahon or bagyo. Kasi pag ganito na po ang palay, medyo okay na ito. Kailangan ang kalaban natin ay sama ng panahon. Sana wag naman po, hinihingi ko sa Panginoon at sa tulong niyo ng mga panalangin niyo mga idol, sana wag naman po kasi kawawa naman kami mga idols. Bye bye! Nice to meet you again. Good morning!